Okay, mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Panibagong updates na naman to mga mahal na kababayan at nakita lang po natin ito dito sa mga kapwa natin content creator at napabalita. Ito naman po ang ating gagawa ng video reaction. Ito po ay patungkol po sa ating Pangulong Marcos, mga kababayan. Dahil dyan, nakikita nyo sa monitor mga mahal na kababayan, si President Marcos daw ay, nako, si PBBM sinugod sa ospital ng mga taga-Siquijor. Ano kayang nangyari? Parang nakakatakot naman ang balitang yan dahil nagkaroon daw ng kidney failure at hindi ipinababalita itong si President Marcos, mga kababayan. Ayan o. Diba? Diyan makikita sa description, hala, PBBM sinugod sa hospital, mga taga-Siquijor, nasisi pa nga. Oh my God, ano kaya ang nangyari? Siguro mga mahal na kababayan, mas maganda panoorin natin ang video.
Gaano nga ba katotoo ito?
Mga kababayan, flash report tayo. Makinig ang lahat, makinig ang lahat. This is it. Karma is real.
Ayun.
This is it. Karma is real. Magtago na kayong mga banghag. Ang amo nyo sinugod ngayon sa ospital, sa San Miguel Hospital. Emergency.
Pero sinisi ang mga taga Siquijor dyan.
Bakit kaya?
Ayan. Sabi, critical daw si BBM sa kondisyon niya. Sinugod po siya sa ospital sa San Miguel, Manila. Kawawa naman due to kidney failure.
Failure.
Di lang maibalita kasi tinatago pa. Pray for him na lang. Inyuha jud sala taga Siquijor. Nako, ayun po yan sa post niya.
O bakit? Anong nangyari?
Nasisi ang taga Siquijor dito. Ano mang ginawa nila? Eto, para malaman po natin kung ano yung katotohanan, kung sino yung may mga puting ahas dyan
O, di ba? Iwan ko lang kung bakit nangyari ito, di ba? Ang sinisisi ng pagkakaroon ng kidney failure nitong si PBBM ay ang walang iba kundi ang mga taga-Siquijor. Ano kaya ang ginawa ng mga taga-Siquijor? Bakit nagkaroon ng kidney failure itong ating Pangulo? Pinainom ba ito ng maraming beer? O di kaya kumain ng maraming Karne. Ano bang dahilan bakit nagkakaroon ng failure? Di ba? Minsan, nagkakaroon tayo ng kidney failure dahil mismo sa kinakain natin, iniinom natin. Ano ba talaga ang nangyari? O di kaya minsan, sa sobrang stress. Sobrang stress. O, ay panoorin natin ang video mga mahal na kababayan para wala tayong masabi.
Sa Malacanang. Panoorin natin kung ano yung nalalaman dyan ni Maharlika.
O, si Maharlika.
Ito breaking news. It's not really news actually.
Breaking news.
Allegedly, hindi pa to confirm, nililiwanag ko. Sabihin naman nila fake news ito. Hindi pa to confirm.
Eh, hindi pa naman pala confirm.
So baka may gustong mag-confirm nito na balita na may na-receive kasi sa ako na tatlong tao na nag-text, isa sa Malacanang, yung dating, I mean, nandoon sa loob, then yung dalawa na nagtrabaho din kay Bangag, allegedly, si Bangag ay isinugod sa hospital. So gaano katotoo na Bangag dahil sa kidney problem mo ay isinugod ka sa ospital?
Bakit?
Kasi the few days ago, eh, puffy yung mukha mo eh. Parang hinahabol ka ng hininga, naghihingalo ka. Eh, ang wish nga ng mga ibon dito, eh, sana ma-overd ka daw.
Oh my God. Oh my God, wag naman sanang ganun.
<laughs> May mga ibon, bumulong.
O naku mga kababayan, kitingnan nyo kung magkapagsalita itong DDS. Masyado namang sa halip na ipanalangin ang Pangulo, parang ano ba yung nangyari sa kapwa nating mga Pilipino? Naku, kahit anong mangyari, kapare-pareho tayong mga Pilipino, mga mahal na kababayan. Pangulo natin yan dapat, di ba? Ang Pangulo, eh, ibinoto nyo yan, eh, di ba? Ibinoto nyo yan. At ngayon, may karamdaman ang tao. Tapos, ang naririnig na balita, ganyan pa mga negative. Eh, sana naman lang. Sana naman, ipanalangin na lang natin. Huwag naman ganun, na para bagang agad hinatulan na na-overdose. Hindi mabuti yan, mga mahal na kababayan. Hindi mabuting pananalita yan. Itutuloy natin para bang pinapanalangin nyo ng matuluyan. Bakit naman ganun? Huwag naman.
O, di ba? I wish nila.
Daw, hinahanap ka ni Bangag, yayakapin ka daw niya.
Di ba, palangga? Ni Bangag, andyan. Aba, ang daming nanood sa'yo, palangga.
Bakit bangag?
Tinalbugan mo ko, ah. Gusto mo ako sa pawa ng alindog ko, pero ang ganda ko dyan, so carry na rin.
Kaya nga, ewan ko ba paano tatanggal.
O, di ba?
O, di ba?
Tingnan mo nga, o, nagbibiroan pa sila.
<laughs> Ang ganda ko dyan. O, di ba? Dapat may mga ganon. O, lilipat na ako dyan. <laughs> Anyway, so, yun nga, mga kababayan. Allegedly, si Bangag ay isinugod na naman sa ospital.
Wala nang galawan ang sa gitna, oh.
Eh, di naman imposible yan. Kasi nga, pag nag-a-addict ka, any moment, pwede kang ma-overd.
Nakapost na siya, oh.
Katulad nung mga nakaraan ng mga pangyayari, di ba?
Uy,
At sa mga kaibigan nila, and allegedly, yung kanilang entourage dito ay na-overd rin.
masyadong mahangin dyan.
So, pag mga ganong klaseng, ano, ganong galawan na Nag-a-addictus, eh talaga namang magkakaroon ka ng problem sa buhay mo.
Addictus. Para namang ano.
Maano ka, you know. Hello Palangga! How are you? Ano maalindog mo? Gusto mong kumabog ah. <laughs> How are you? Kumabog. Oh, ito.
Can I give you a hug?
Live tayo, sure. Oh, ayan, oh. Ayan, live na live. Oh, what's your name?
Catherine po.
Catherine. Hi, Catherine. From saan ka galing?
Hi. From London po.
Ay, London. Oh, ano kayo nag-drive? Nag-drive dito or nag-airplane?
I just flew.
You just flew all the way from London.
I flew, yeah.
Oh, you say hi, you're live.
Hi! Hello, everybody.
Oh, di ba? Tapos ko lang muna yung vlog bago tayo mag-emote dalawa. Alright. <laughs> Okay, so tuloy-tuloy natin ang chika. So yun nga, allegedly si Bangag ay nasugod na naman sa ospital. Napag-usapan nga namin, alam mo, kung mategi si Bangag, for sure tatago nila yan. Let's say for example, no, kung mategi si Bangag, kunyari, bigla siyang di na makahinga, tapos for sure itatago nila yan, di ba? Baka saksakan ng saksakan ng ano, forma. <laughs> Para na saksakan ng saksakan, tapos itatago nila, kunwari nasa bakasyon, da-da-da-da-da.
Oh my God.
But, you know, yung mga puting ahas ko, please confirm kung saan ospital, kung nasugod man siya, let me know. Pero again, ha, ang sinasabi ko dito sa inyo, may nakarating sa akin na information. Tatlong tao. So, totoo ba? Kasi sinungaling naman yung Malacanang. Kailan ba nagsasabi na totoo to? Di ba? Sino nandyan?
Yung ibon sa taas.
Ay, yung ibon.
Dito para mas, I'm taller than her.
Oh, tingnan nyo mga mahal na kababayan, oh, tingnan nyo.
Okay. O, di ba?
Yung anong ang sabi ng ano ng babaeng yan, 'di ba?
<laughs> O, diba? O, di ba?
Alam ko pro Duterte yan, pro Duterte yan. Nagsasabi na ngayon na sinasabi na nila na talagang hindi na sila naniniwala ano man ang sabihin pa ng Malacanang. Bakit? Kasi nga sinasabi na nila ng Malacanang ay sinungaling. Sinungaling. Oh, di ba? Hindi na sila naniniwala sa pamahalaan natin, sa Malacanang, kung ano-ano pa baga. Wala na. Kaya tingnan nyo mga mahal na kababayan, ang Pilipinas ngayon ay watak-watak. Totoo yan, watak-watak na talaga ang Pilipinas. At patuloy talaga yan sa pagkawasak. Dahil nga, mismo ang mga naninirahan, ang mga kapwa Pilipino ay hindi na nagkakaisa. Iwan ko kung bakit. Dahil siyempre, paiba-iba na ang, yun nga eh, kampi-kampi na eh, kampi-kampi. O, di ba? Eh, sana naman, sana naman. Kung totoo ang balitang yan, eh, malalaman at malalaman din po natin yan. Dahil ibabalita at ibabalita po yan. Eh kung talagang malala na ang kalagayan ng Pangulo, eh siyempre ibabalita yan. Dahil hindi naman pwede kapag malala na ang kalagayan, ang sakit ng Pangulo ay maitago pa yan. Hindi. Kailangan din ay malaman ng taong bayan ang kanyang kalagayan. Lalo na ang kanyang mga supporters. Siyempre umaasa eh. Umaasa ang lahat ng mga mamamayan natin sa Pangulo natin. Di po ba? Umaasa. At kung ano man yung mga naging, sana na mga naging Hidwaan sa pagitan ng mga Duterte at mga Marcos, eh sana masolusyonan na yan. Kasi walang buting maidudulot ang pagtataniman ng sama ng loob. Eh, sa Biblia po, mga mahal na kababayan, alam nyo, sa Biblia tayo ha, ang nagtatanim ng sama ng loob sa kanyang kapwa-tao, alam nyo ang hatol ng Diyos, mamamatay tao. Diba? Hindi pa pumapatay pero mamamatay tao. Bakit? Kasi nga, kapag ka nagtanim ka ng sama ng loob sa iyong kapwa, tapos sasabihin mo, mahal mo ang Diyos. Ano ang sabi ng Diyos? Sinungaling ka. Oo, sinungaling ka. Bakit? Kapwa mo nga na nakikita mo, di mo magawang mahalin, ang Diyos pa kaya na di mo nakikita. Ganun po yun. O di ba? Eh, isa lang ang hatol ng Diyos dyan. Kapag ka manatili ang puot sa iyong dibdib, sa puso pala, hindi sa dibdib. Yung dibdib kasi sa labas yun eh. Yung bumubukol na dalaw, yun ang dibdib. Ah, sorry. Sa puso, kapag manatili ang sakit o ang sama ng loob sa iyong puso, sabi ng Diyos, mamamatay tao ka. O tingnan nyo ha, nagkakagulo ng Pilipinas dahil dyan sa mga sama ng loob na yan. O di ba? Masama ang loob ng mga DDS, masama din ang loob ng mga pro-Marcos sa mga Duterte. O di ba? Nag-aawayan sila. Ano nang mangyayari sa Pilipinas? Tapos ito naman ang Taiwan at China. O di ba? Malapit ng magera. Ano na kayang mangyayari? Tapos maaapektuhan daw ang Pilipinas. Nako, pag nagkaganon, nako, dapat tayo nagkakaisa. Eh, sa bagay, nakalagay naman yan sa Biblia na talaga ang mundo ay patuloy na sa kanyang kawakasan. Ang tao, sa halip na maging maibigin sa Diyos, magiging maibigin sa salapi, makasarili, mapagtungayaw, magagalitin, mapanirang puri. Ano pa ang andyan nakalagay sa Biblia? Malayaw. Ano pa? Hindi mapagmahal sa kapwa, kundi makasarili. At yun naman talaga ang nangyayari, mga mahal na kababayan, sa kasalukuyan. Kaya nga lagi tayong nagbibigay ng babala. Di ba? Lagi tayong nagbibigay ng babala. Malapit na malapit na ang kawakasan ng mundo dahil nakikita na natin ang lahat ng palatandaan. Yung lindol sa iba't ibang dako, eh napansin nyo pa lang, lumindol pa lang, 7.7, 8.5. Saan yun? Di ba? Wasak. Nako.
Malalakas ang lindol, mga kababayan. Hindi lang dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa ibang bansa. Nako, babala na yan. O, nagkakagulo na. Andiyan nakalagay sa Biblia eh, kapag nangyari na ang mga bagay na ito, tandaan nyo, sabi ni Kristo, ako'y malapit na, nasa mga pintuan na nga. Ano yung malapit na? Di ba? Magkakaroon ng lindol, magkakagutom, o andyan na, magkakagulo sa iba't ibang bansa. O di ba? Ang kaharian laban sa isang kaharian, bansa laban sa isang bansa. Di ba? Ngipin sa ngipin. Di ba? Nagkakagata na sila. Buti na lang kung walang ngipin. Walang masasaktan dyan. Gilagid sa gilagid. Nako. Sige nga, itutuloy natin ito. Parang nasisira na tayo dito eh.
Dapat may ganyan ka sapatos. So anyway, mga kababayan, so tignan natin kung ano ang nangyari kay Bangag, kung siya ba ay buhay pa, baka gumiwi-ngiwi.
Okay, tingnan nyo. Diba?
<laughs> Ngiwi.
O, di tingnan nyo ha. Malaking insulto po yun sa ating Pangulo na sinasabi nilang bangag, tapos ngingiwi-ngiwi. Bakit ba ganun ang pagtingin nila sa Pangulo? Kawawa naman ang Pangulo. Eh, napatunayan na ba talaga na itong si Marcos ay talagang adik? Adik nga ba talaga siya? Napatunayan na ba talaga na gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot? Di ba meron tayong PDEA, meron tayong mga drug agency na kapag ka nga gumagamit, nakapaglabag, whatever your position, kahit ano ka pa, ay pwede kang hulihin kapag nakalabag ka sa batas. Eh ba't hindi, ba't hanggang ngayon, andyan pa rin siya? O, marami nang nagko-comment sa atin na iba ang batas sa Pilipinas, may pinapanigan. Ganun ba yun? Isayang naman ang kasabihan na no one's above the law. Ang batas daw ay para sa mayaman lamang. Ganun ba yun? May ganun ba, mga mahal na kababayan? Itutuloy natin. Nako, kawawa naman itong Pangulo.
Ngiwi. Oo. Ang dami kasing, alam nyo, tignan nyo yung mga gumagawa ng katarantaduhan sa bayan, inaaratay na sila ngayon.
Oo.
'Di ba? Ang daming mga inaaratay ngayon.
Kala nila maloloko nila tayo eh.
Wala. YouTube, YouTube.
YouTube, kaya pala.
Wala tayong filter today. Si Palangga may filter, ang kapal ng lipstick ko doon.
Paano kaya ito tanggalin, madam?
<laughs> Tigaya mo na, pagbigyan mo na. Oh. Para magbuka ako dyan, retokada.
Shout out na sa ating 129, 133.
Ay, 100. Oh, TikTok yan?
Yeah.
Oh, ano to?
133. Ang ganda ni Madam.
Oh, di ba? Sila nagsabi niyan, wala tayong filter.
Sabi mo sa mukha ni Bangag.
Siya lang ang may filter.
Madam Maharlika daw, ano daw masasabi mo sa mukha ni Bangag na namaga kasi mukha niya parang namamaga na?
Oh. Ayun na nga, sino nagsabi niyan? Basta yung pangalan.
Comment. Oo.
Oh, ikaw lang, sapat na.
Si ikaw lang sapat na. Oh.
I love you, my dear. Ayun na nga, dinadakdak ko ngayon. Allegedly, na ospital. So, hindi natin alam kasi kahit kung ma-ospital man yan, hindi naman nila aaminin yan.
O, gumalaw na siya, oh. Ayan, walang galaw-galaw yan eh.
Tignan mo si Satanas, nagpatusok ng kung ano-ano. Ano ang sabi niya? Nadapa siya sa pavement. Tapos may allergy ang gaga. Itinuslok naman ni Dr. A yung kanyang face lock.
Tapos hindi
Oh, saan ka? Paano paniniwalaan yan, right?
kumukurap.
Paano mo pa maniwalaan yan, palangga?
Ngayon kumukurap na oh, di ba? Sana all.
So, sana well, <laughs> hindi sana liwanagin, hindi sasabihin ng gobyerno ni Bangag kung na-ospital siya o hindi. Puro pagsisinungaling talaga lahat yan.
Ang tanong, totoo kaya yan? Pero napansin natin itong nakaraan at napansin din ng isang doktor na namanas si Dunyor. Isang doktor po yung nakapansin. Nagawan po natin ng video yan. Nang sabi ng isang doktor na kailangan magpa-check up na. At ito, matapos yun, mga ilang araw lang, ito yung nabalitaan. At ayon kay Maharlika, hindi pa naman daw confirm. Pero may mga puting ahas na rin siya na nagsabi tungkol dyan. Ito namang iba, sinisi yung mga taga Siquijor. Anong mayroon ba kasi dyan sa Siquijor? Paano siya makapagtrabaho ng maayos kung ganyan yung kanyang kalagayan? Dapat na bang palitan? Comment down below dyan. Hanggang dito lang. Thank you. Bye-bye.
Okay mga mahal na kabayan, hanggang dito lang muna tayo. At napansin niyo ng mga mahal na kabayan, di ba? Mas pinipili pa nilang maano itong si... Okay mga mahal na kabayan, so siguro ay hindi naman siguro, wala naman sigurong katotohanan yun. Pero lalabas at lalabas din ang balita. Yun ang hihintayin natin mga mahal na kababayan. Pero sana naman ipanalangin na lang natin ang yung na mapabuti, na gumaling na sa karamdaman itong ating Pangulo. Eh mahirap na rin eh. Kasi marami din ang marami ang nagustong, katulad yung nasa video natin, no? Mas gusto pa nilang matigok ata itong si President Marcos. Nako. Hindi naman maganda ang ganun. Eh tama ba ang kapwa mo tao ipapanalangin mo na mamatay? Kahit siguro anong ginawa siguro ng tao yan, kapag ganyan na, wala ka ng pag-ibig sa puso mo eh. Oh, di ba? Nangyayari talaga ang mga nakalagay sa Biblia na talaga ang iisipin nilang tao, ang kapakanan lang nila, ay yung kapwa nila, pag namatay, okay lang, mamatay ka na. Di ba? Oh.
Nako. Wala na tayong masasabi dyan, kundi goodbye na lang at saka hintay-hintay na lang tayo sa updates mga mahal na kababayan. Hanggang dito na lang muna at good night po sa inyong lahat kasi gabi na. At bukas ay Friday ngayon, bukas is Saturday is a very, very, very relaxing day tomorrow. Relaxing day. At bukas ay bukas ng paglalaba. <laughs> Lahat paglilinis. Andyan na yan. Okay, hanggang dito na lamang, hanggang dito na lamang mga palangga, hanggang dito na lang muna, hanggang dito na lang muna. Nako, nauutal na naman tayo. Hanggang dito na lang muna at shoutout po sa lahat ng mga kababayan po natin at mga kapatid dyan. Shoutout din po sa lahat ng mga kababayan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Yung malaking isla ng Pilipinas. At maging dyan sa mga kababayan po natin sa abroad na nakasubaybay po sa atin. Shoutout po sa inyong lahat. Good night po.